Maaaring hindi si Tatlo-I Atlas ang iniisip nilang nakita nila. Sasakyang ng mga dayuhan. Sabi ni Avi Loeb, isang astropisiko sa Harvard, hindi ito kometa kundi posibleng sasakyang pangkalawakan ng mga dayuhan. Ang kanyang hinala ay nakabase sa napakabihirang trajectory ng paggalaw ng nasabing bagay. Ayon sa siyentipiko, ito ay napakakakaiba kumpara sa iba at sa kung paano kumikilos ang ibang mga interstellar na bagay. Yung Tatlo-I Atlas ay malapit na sa daigdig ngayong Nobyembre ng taong ito. At ayon sa mga pagtataya ni Loeb, kailangang maging handa ang sangkatauhan sa anumang posibleng senaryo. Hubble. Paano kung biglang lumitaw ang ganoong nilalang sa kalsada ng bahay mo? Ano ang maiisip mo sa oras na yon? Hindi ito maaring mangyari. Katulad din ng kamanghamanghang epekto ang naramdaman ng mga siyentipiko nang dumaan ang isang interstellar asteroid sa solar system ngayon. Bihira lang tayong dalawin ng ganitong mga bisita. Mas eksakto, dalawa lang ang naitalang interstellar na mga bagay na hindi konektado sa ating tahanan sa pamamagitan ng grabidad. Ibig sabihin, isa lang itong dumaraan na bisita na ang solar system ay parang hintuan lang sa kanyang paglalakbay, gaya ng Shepetovka sa mga pasaherong tren mula Kiev papuntang Uzhgorod. Ano nga ba ang kakaibang sinaunang bagay na ito? Posible ba itong maging banta o ang mga piraso nito sa kaligtasan ng tao? Anong mga interstellar na asteroid ang sa prinsipyo ay bumisita na sa solar system at naitala ng mga astronomo sa mundo? At ang pangunahing tanong, may banta ba sa atin ng pag-atake ng mga alien dahil sa pangyayaring ito? Ang bagay na A labing isa, Pilipinas, tatlo Z o kung tawagin ito ng opisyal, tatlong isa Atlas, dalawang libo at dalawampu't lima ay isang napakalaking pahabang bato. Matagal nang sinusubaybayan ng teleskopyong Atlas sa Chile ang ikatlong kumpirmadong interstellar na asteroid. At ang datos noong ikalabing apat ng Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima ay nagpatunay na ito nga ay isang dayuhan mula sa malalim na kalawakan. Nagkaroon ng dilema kung dapat bang isama ang bagay na ito sa asteroid o kometa. Habang lumalapit ang bato sa araw, mas kitang-kita ang mga palatandaan ng aktibidad ng kometa. Halimbawa, nagkaroon ito ng maliit na buntot at mahina na gas dust coma. Kaya, posible na ang hinaharap natin ay isang interstellar na kometa. Gaano kalaki ito? Wala pang eksaktong datos, ngunit karamihan sa mga siyentipiko ay tinatayang nasa dalawampung kilometro ang diametro nito. May mga estruktura sa daigdig na hanggang ngayon mahirap maisip kung gaano kalaki. Ang rebulto ng pagkakaisa sa Gujarat, Burj Khalifa Tower, Bundok Kilimanjaro o Jamalunlugma. Ngayon, isipin mo ang dalawa at kalahating Everest na pinagsama sa isang bagay na lumilipad sa bilis na dalawang daan at apatnapu't limang libong kilometro bawat oras. Malaki ang lamang nito sa kinakailangang mga parameter para makaalis sa gravitasyonal na impluensya ng araw dahil ang ikatlong kosmikong bilis para sa ating sistema ay apatnapu't dalawang kilometro bawat segundo. Ang datos na ito ay tama malapit sa daigdig at ang nabanggit na bagay ay gumagalaw sa bilis na animnapung kilometro bawat segundo. Ito ay karagdagang patunay ng kanyang interstellar na katayuan. Ano-ano pa ang mga asteroid na bumisita sa solar system bilang mga dayuhang bagay? Opisyal na naitala sina Oumuamua noong dalawang libo at labing pito at dalawa L. Borisov noong dalawang libo at labing siyam. Ang huli ay tinuturing na kometang itinapon ng isang sistemang bituin noong sinaunang panahon at posibleng nasa loob ito ng makapal na asteroid gaya ng Kuiper Belt natin. Bakit tinawag na kometa ang dalawa L. Borisov? Dahil kapag lumalapit ito sa araw, nagpapakita rin ang bagay ng malinaw na mga palatandaan, isang pahabang buntot. At kanino? Si Oumuamua ay ganap na kakaiba. Isa itong tunay na asteroid, ngunit ang hugis nitong parang sigarilyo na hindi karaniwan para sa mga ganitong bagay ay minsang naging dahilan ng maraming haka-haka tungkol sa umano'y artipisyal na pinagmulan ng dayuhang bagay na ito. Gayunpaman, malayo pa rin ito sa laki ng bida ng video natin. Si Oumuamua ay may sukat na halos apat na raang metro lang. Bakit bakit may ganong hugis ang asteroid at ano ang nagbigay dito ng bilis na hindi kaugnay ng grabidad ng solar system? Sa ngayon, wala pang mga sagot sa mga tanong na ito. Maaaring hindi dapat isantabi ang teorya tungkol sa artificial na pinagmulan na mariing tinututulan ng siyentipikong komunidad. Saan galing ang mga ganitong bagay? Pinaniniwalaan na ang ilan dito ay mula sa malalayong bahagi ng solar system tulad ng Oort Cloud o kabilang sa long period na kometa. Sa mga ito, malamang nakabilang ang kometang Hale-Bopp na nakita noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim isang libo siyam na raan siyamnapu't pito na may orbital period na dalawang libo at limang daang taon, pati na rin ang Neovase na natuklasan noong tagsibol ng dalawang libo at dalawampu. Tungkol sa bagay na ito, hati ang opinyon ng mga tao dahil ang orbital period nito ay anim na libo at walong daang taon na hindi nag-aalis ng posibilidad na ito ay nagmula sa labas ng ating bituin. Sa kontekstong ito, isinasama rin ang ilang mga asteroid na matatagpuan sa Kuiper Belt. Ano ang dahilan kung bakit itinuturing ng mga siyentipiko na bisita sila ng solar system? Una sa lahat, dahil sa kanilang kakaibang mga orbit, masyadong eksentriko o hyperbolic. Halimbawa, ang asteroid limang daan labing apat na libo at isang daan at pito dahil sa kakaibang kilos na di pangkaraniwan sa mga tunay na bagay ay itinuturing na galing sa interstellar na kalawakan. Ilang milyong taon na ang nakalipas, ang mga batong dayuhan na dumating sa atin mula sa napakalalim na kalawakan ay maaaring ihambing sa mga paleontolohical o archaeological na mga natuklasan.
Sa pag-aaral natin sa mga ito, maaari tayong makakuha ng napakahalagang impormasyon tungkol sa mga lokasyon na hindi natin kailanman mapupuntahan at hindi rin natin makikita kahit gamit ang pinakabagong optika. Pero bakit nga ba napakadalang nating makita ang mga interstellar na lagalag? Ayon sa siyentipiko, bihira talagang dumalaw sa solar system ang ganitong asteroid at kometa. At hindi ito nakapagtataka dahil ang universo ay napakalawak at ang daigdig ay isang maliit na tuldok lang sa mga navigation map nito. Pero sa kabila nito, itinuturing pa rin na taon-taon ay may ilang ganitong mga bagay na dumadaan sa atin. Bakit hindi natin sila nakikita? Dahil alinman masyado silang malabo o sobrang liit, hindi kayang makita ng mga teleskopyo sa mundo. Pero may solusyon sa sitwasyon. Ang bagong obserbatoryo ni Vera Rubin ay nagpapalawak ng kaalaman sa astronomiya at sa mga susunod na taon, tiyak na dadami ang listahan ng interstellar na bagay. Ano pa ang maaaring ikwento tungkol sa pangunahing karakter nating interstellar asteroid na si Tatlong-I Atlas? Bukod sa bilis at laki, nag-iiba ang diametro nito mula dalawampu hanggang apatnapung kilometro. Dapat ding banggitin ang masa na sampung milyong beses na mas malaki kaysa kay Oumuamua, ang malinaw na hyperbolic na orbit, at ang landas na halos kapareho ng eroplano ng ecliptic. Ang dalawang huling katotohanan ang unang nakakuha ng pansin ng mga siyentipiko, kaya't inuri ng mga astronomo ang bagay bilang interstellar, ibig sabihin hindi nakatali sa solar system. Gravitasyonal, maabot ng asteroid ang perihelyo mga bandang Oktubre tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima, dadaan ito ng kaunti mas malapit sa orbit ng Mars. Ang pangunahing tanong na kinaiinteresa ng mga tao ay, delikado ba ang dayong ito para sa mga tao sa mundo? Kung ang isang bagay na dalawampu kilometrong diametro at napakabilis ay bumangga sa mundo, siguradong magdudulot ito ng malawakang pinsala. Pagkalipol ng walumpu hanggang isang daan porsyento ng populasyon ng mundo, mega tsunami at lindol, hindi pa nararanasang aktibidad ng mga bulkan, pagbagsak ng mga ekosistema at tinatawag na asteroid na taglamig. Sa ganitong pinsala, sapat na ang bagay na dalawampung beses mas maliit. At ang ganito kalaking bato malamang ay tuluyan ng magwawakas sa sibilisasyon ng tao. Pero pwedeng kumalma ang mga mahilig magpanik. Siguradong masasabi natin hindi. Hindi delikado para sa atin ang asteroid na ito. Nasa kabilang panig ito ng araw at tahimik na lalabas sa hangganan ng ating sistema para maglakbay pa sa patay na vacuum ng milyon-milyong taon. Pakinggan kung anong tunog ang sasabay sa kanyang paglalakbay.
Gayunpaman, may iba pang panganib na ikukwento namin sa inyo. Nasaan na ngayon si A labing isa Pilipinas tatlo Z? Sinubaybayan ng mga siyentipiko ang kanyang trajektorya at nalaman nila na bandang kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't tatlo dumaan ang asteroid sa orbit ng Neptuno at ngayon ay nasa apat hanggang limang astronomical units mula sa araw sa pagitan ng mga orbit ng Jupiter at ng asteroid belt. Ang trajektorya ng kanyang paggalaw ay patungo sa konstelasyon ng Sagittarius. Maaari bang makita ang bagay na ito? Oo, pinakamadali itong gawin gamit ang Mars rover. Sa Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima ang asteroid ay dadaan sa layo na zero punto dalawa astronomical unit mula sa Mars, kaya posibleng makita ito gamit ang mga lente ng orbital observatories at mga probe. Posible bang makita ito mula sa daigdig? Malamang mangyayari ito sa katapusan ng tag-init o simula ng taglagas dalawang libo at dalawampu't lima kapag mas maliwanag na. Ang bagay ay magiging madaling mapanood gamit ang teleskopyo ng mga amateur. Pagkatapos, mas mahirap ang pagmamanman dahil lalapit ang tatlong I Atlas sa araw. Gaano kalapit ang dayuhan sa ibang bagay sa sistema ng araw? Ang asteroid ay lalapit sa daigdig ng tatlong daan at animnapung milyong kilometro sa Disyembre labing pito, dalawang libo at dalawampu't lima bago ang Pasko. Malinaw na sa ganitong kondisyon, imposibleng magbanggaan sa ating planeta, pero panahon na para talakayin ang isa pang panganib. Kamakailan, naglabas ang New York Post ng isang artikulo kung saan sinabi ng mga mamamahayag na papalapit sa atin ang isang alien na artipakto na kasing laki ng Manhattan. Kaya sa Nobyembre-Disyembre, dapat tayong maghanda sa pananakop mula sa labas. Hindi na nakakagulat ang mga ganitong artikulo dahil gaya ng ibang interstellar na bagay, di rin naiwasan ang mga speculation. At ang teorya tungkol sa artificial na pinagmulan ng asteroid na ito ay narinig pa mula sa mga kilalang tao. Halimbawa, mula kay Professor Avi Loeb ng Harvard, ang namumuno sa proyekto ng Galileo. Ang provokador na ito sa agham ay paulit-ulit naghayag ng palagay, hindi lang tungkol sa interstellar na bagay na ito, kundi pati sa mga naitalang may palatandaan ng teknolohiyang mula sa dayuhan. Wala pang napapatunayan dito ngayon pero tiyak na pinupukaw nito ang imahinasyon at kinatatakutan ng ilan. Kung ngayong taglamig ay walang alien fleet na lilitaw sa daigdig, unti-unting lalayo ang bagay na ito. Sa Marso dalawang libo at dalawampu't anim dadaan ito malapit sa Jupiter at sa simula ng dalawang libo at dalawampu't walo malapit sa Neptune. Pagkatapos nito, babalik na ito sa interstellar na kalawakan.
Ang pagtuklas ng ganito kalaking bagay sa kalawakan habang papalapit pa lang ito sa solar system ay nagbibigay ng mas maraming pagkakataon para masuri ng mabuti ang asteroid. Ano ang kahulugan ng ganitong pag-aaral para sa agham sa mundo? Mahalaga ito dahil mabibigyan ng mga astronomo ang pagkakataong pag-aralan ang material mula sa ibang sistema ng bituin at malaman ang komposisyon at pinagmulan nito. May ilang astropisiko ang naniniwalang ang asteroid ay galing sa bahagi ng Daang Gatas na may halos dalawang katlo ng mga bituin sa ating galaksya. Pero bakit hindi ito nanatili sa sarili nitong paligid ng bituin at sa halip ay naglakbay? Malamang, ang asteroid ay naitaboy palabas dahil sa gravitational na interaction nito sa isang gas giant na kasing laki at kasing bigat ng ating Jupiter. Gayunpaman, hypothesis pa lang ito at mas eksaktong datos malalaman matapos pag-aralan ito. Kaya, ano nga ba ang dala ng asteroid Tatlong-I Atlas bukod sa pagkabigla, paghanga at pangamba? Ito ay isang tunay na bintana patungo sa ibang mga mundo na ang mga batas ay maaring malaki ang pagkakaiba sa atin na magpapahintulot na maikumpara ang mga proseso ng pagbuo ng mga planeta sa universo. Ibig sabihin, ipapakita ng nabanggit na asteroid ang kakaibang katangian ng pinagmulan nitong sistema ng bituin, katulad ng ginawa ng kometang Borisov, kung saan natuklasan ang napakaraming carbon monoxide. Ano ang ipinahiwatig nito sa mga astronomo? Na ang bagay ay nabuo sa napakalamig na kapaligiran malapit sa isang bituin na lubos na kabaligtaran ng araw. Bukod dito, ang mga interstellar na bagay ay parang time capsule na may mahahalagang impormasyon tungkol sa unang ebolusyon ng sinaunang kumpol ng bituin. Sa asteroid at kometa, pwedeng pag-aralan ang epekto ng hindi gravitational na pagbilis, mapino ang modelo ng estruktura ng galaksya at matukoy ang densidad ng interstellar na kapaligiran. Ngunit pinakamahalaga ay ang posibilidad na may bakas ng buhay. Malabong mangyari ito, ngunit ang pagtuklas ng mga prebiotic na molecule ay pwedeng magpatibay sa hypothesis ng panspermia na nagsasabing ang buhay ay naililipat sa pagitan ng mga bagay sa universo. Panghuling tanong, paano dapat umasta ang interstellar na asteroid na ito upang mabigla ang mga siyentipiko at ang publiko? Antay namin ang sagot nyo sa komento. Masaya kami dahil maraming kagaya ninyo ang nanonood, nagsusubscribe, nagbabahagi at nagbibigay ng like. Kung wala kayo, hindi sana ito nangyari. Mahalaga, huwag kalimutan, mas marami kayong komento at aktibo, mas maraming tao ang makakaalam sa amin. At sa isang magandang araw, babaguhin nila ang mundo.